Episode 25 ng What's Wrong with Secretary Kim, kung saan sa kabanatang ito ay mangyayari na nga ang event ng Prime Alpha, ang Idea X. Una nang dumating sa location itong si Cyrus at kaagad nga niyang tinanong kina Warren kung nasaan umano si Secretary Kim. Dahil na nga mga oras na yon bago tuloy ang magsimula ang program, nais ni Cyrus na makausap si Secretary Kim dahil sa may gusto siya ritong ipagtapat. Subalit nang magkaharap na sila, hindi pa nga niya nasasabi dito kay Secretary Kim ang kanyang nais sabihin, pinuri na kaagad siya ng dalaga. Dagdag pa dito ni Secretary Kim, kung kakabahan umano si Cyrus habang ine-interview is hanapin lamang siya sa bahagi ng entablado sa harapan dahil sa isusupport siya nito. At na mga sandaling iyon ay hinawakan na nga dito ni Cyrus ang kanyang mga kamay at sinabi, may gusto akong ipagtapat sa'yo. Kasabay ng mga sandaling iyon ay siya rin naman pag-akyat dito ni Brandon at naabutan pa nga niya mismo at nakita ng kanyang mga mata na hawak-hawak ni Cyrus ang kamay ni Secretary Kim. Sa mga sandaling ito, hindi pa po natin tiyak kung ano nga ba ang sasabihin dito ni Cyrus kay Secretary Kim. Aaminin niya kaya dito na hindi talaga siya sa Ninja Boy, bagkus ang tunay na Ninja Boy ay ang kanyang kapatid na si Brandon? So yan mga kaibigan, ano, ang mga kaabang-abang na kaganapan sa episode 25 ng What's Wrong with Secretary Kim. And again po, ano, sa ating mga ka-KimPau Natics dyan, ating mga kapwa KimPau niyan, sa mga nanonood at sumusuporta ng What's Wrong with Secretary Kim, mga naghahanap ng mga videos at nagagalit sa mga ganitong style ng ating videos, mga kaibigan, free po kayo na hanapin sa YouTube ang video na nais nyo. Again po, hindi ko po kayang i-upload sa aking YouTube channel ang full video ng What's Wrong with Secretary Kim, yung buong episode, dahil pagnanakaw po yun. Bawal po yun. Tulad nga ng panawagan ni Paulo Avelino, eh, wag na wag mamirata or wag isupport ang mga namimirata. At sa ganitong paraan, ito lang po yung paraan na alam kong tama. At nag-i-enjoy ako sa ganitong style ng ating mga videos. At again, kung aayaw nyo po ng mga ganito, free na free po kayong hanapin ang mga videos na naaayon po sa inyong kagustuhan. Muli po, maraming maraming salamat. Kita-kits po tayo sa buong kaganapan ng episode 25 ng What's Wrong with Secretary Kim. Bye! God bless you all.